Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Pa- pasensya na guys, brown out dito ngayon sa bahay. Mabuti na lang umaga ngayon, so may lighting tayo, natural light, no? So sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin walang shortcuts sa buhay. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, subscribers at followers sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Sana po may natutunan po kayo. So ito po ay aking personal opinion at karanasan, no, bilang tao, katulad nyo rin. Sa buhay natin guys, walang shortcut. Di ba, nang ipinanganak tayo, hindi naman tayo na pinanganak after one day naging twenty years old tayo, forty-six years old, fifty years old, sixty. It is a process. Ganon din sa buhay. Gusto natin umangat sa buhay, nag-aral tayo, nagtrabaho at negosyo. Huwag natin mamadaliin ang mga bagay sa atin. Kasi kung minamadali natin, most likely we will face failure. Kabiguan sa buhay ang mangyayari sa atin. It is a gradual process. Siguro, along the way, nang wina-achieve natin ang gusto natin sa buhay, we experience failure, frustration, malas. Kung meron din malas, totoo naman may malas kahit paano. Pero, factors yun, nagpababi, nagpatibay sa atin bilang tao na mag, maging malakas, maging wiser. We learn from our mistake and then we can improve ourselves to reach our goals. Make sure ang goals natin guys, hindi naman sobrang taas, uh, obtainable. Kasi guys, kung sobrang taas, mapofrustrate din tayo kung di natin siya ma-reach or makuha. So, kahit mabagal ang progress ng ating goal sa buhay or ano man yun ang mga plano natin sa buhay, pero kung, pero kung wino-work natin yan, kahit paano nag-i-improve, maaabot natin, no? Little by little ang goals natin. Whether bumili tayo ng bagong cellphone, bahay, tablet, sasakyan, or planning to finish a course, okay? Or planning to start a business. Step by step process yun. There are no shortcuts, only a journey to reach our goals in life. Sana po may napulot po kayong aral sa video natin ngayon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. I really appreciate your support. Mahal ko kayo guys. Don't forget to like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe kung bago lang kayo sa channel ko. Kita-kita po tayo guys sa sunod na video. Paalam guys. Love you all.